Astig, gabi na.
Ganda tulog ni Astig, oh. Manang-mana sa kanyang daddy Barak. Nakatihaya. <laughs> Kaya wala nang maingay kasi nakatulog na rin si Astig. <laughs> Ang ganda ng pagkakahiga. Nakataas pa yung paa kay Snoopy eh. Oh. <laughs>
<laughs> Ano ba itsura?
Ganda ng higa eh. Oh. Doon na doon eh. Nakapatong pa yung isang paa eh.
May sarili pa talaga may bantayan eh.
<laughs>
Style mo eh. Kakaiba style mo, astig eh.
Tingnan niya yung pagkakahiga niya kumpara sa pagkakahiga ng kapatid niya. Oh. Ayun si Mayor, oh. <laughs> Higa niya lang naiiba eh.